So yun guys, andito na tayo sa Tagpuan.
1, 2, 3.
So ito yung view dito. Cook food po dito, hindi po fast food. Oh, ayan. Ano pala dyan oh. No? Ambercramble Ice Crumble. Ayan ah, daming baon, daming baon. So yun guys, andito na tayo sa Tagpuan. Andito yung parking. Ayan. Napakalawak, no? So napapansin nyo, walang gaanong tao. Siguro karamihan nasa hotel. Mamaya mag-picture-picture tayo dito. So didiretso muna tayo doon para mag-ikot-ikot, magmuni-muni. Sisilipin natin doon yung mga view. So sa mga gustong pumunta rito, makarating, panoorin nyo ang video na to. So what's up mga ondo, mga inday? Yes, andito na tayo sa kalsada guys. Andito tayo ngayon sa Turbina. Biyaheng Tanauan tayo ngayon. Tanauan, Batangas. Bibisitahin natin muli ang isa sa ipinagmamalaki ng Tanauan. So ito yung hashtag Tagpuan na Grill and Sizzling House. Nasa gilid siya ng lawa guys. So ito ay pangalawang bisita natin sa ngayon. Medyo makulimlim nga lang, no? Pero okay lang, basta wag lang umulan. So kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kung yung mga hindi pa nakakaalam, hindi pa kabisado kung paano marating itong tinatawag na Tagpuan, so huwag kayong bumitaw. Panoorin nyo to at sasamahan nyo ako sa pagbiyahe papunta doon. Kung saan ang mas mabilis na daanan papunta doon. Iyon. Marami kasing pwedeng daanan para makarating ka doon. Pwede kang dumaan dito ng Talisay, Tagaytay. Then dito sa may Santo Tomas, pwede rin. Yan, kung galing ka naman ng Lipa, pwede kang dumaan dito sa Tanauan. So sa ngayon, simplihan lang natin. Dito tayo dadaan ngayon ng Tanauan. So doon lang tayo dadaan kasi mas napakasimpleng ruta. Hindi ka maliligaw doon sa ruta na yon. What's up? So andito tayo sa Santo Tomas. Papasok tayo ng Santo Tomas, ano? So dito tayo dadaan sa looban. Yan. Una tayo makipagsiksikan doon sa mga dambuhalang mga sasakyan na yan. O, dire-diretso lang naman to. Tagos natin doon sa may intersection uli. Alright. So dito ang labas niya.
Pwede ka rin naman dumaan doon. Pero mas trip ko lang muna dito. Yun. Ayan, dire-diretso ulit. So nakita mo yung Jollibee or McDo. Yung stoplight na yan, sa kanan tayo. Teka, hanap lang tayo ng ano, madadaanan. Dito tayo. Oh, traffic eh. Oh. Oh, yun, go. So dito tayo kakanan guys ha. Tandaan nyo lang yung Jollibee oh. O kaya Mercury Drug, sige, 7-Eleven. Bagal mo naman kuya. O, dito kakanan tayo. Yan, dire-diretso lang. Excuse me po. Stoplight ulit. Then diretso lang tayo ha. Alright. Akyat tayo. Ano to dito guys eh, yung sa exit ng Star Tollway. Yes, yun oh. Yung paano na yan, Star Tollway na yan. So ito yung tulay na yon. Alright. Yun, Star Tollway yun. Yun, papuntang Batangas. Kakaliwa tayo dito guys ha. Ito tayo. So hindi ka maliligaw. So ito, dire-diretso lang din to. Babaybayin mo lang tong kalsada na to. Yun na yun. Medyo mag-ingat ka lang dito kasi meron ding mga maliliit na lubak. Okay. Balele Barangay Hall. So dito tayo. Ayan. Yung tagpuan kasi, dadaanan muna natin yung Barangay Wawa bago yung Barangay Buot. So dito, ito na yun. Tatambay tayo saglit. Oh, yan oh, may namimingwit agad oh. So maraming lumot. No?
Dito oh. Wow. Sa loob. Right. Yan, oh. Dito. Di ka nakapunta dito ng taga ano, buot pag di ka magpa-picture dyan. Alright. Okay. 1, 2, 3. So ayun mga undo, mga inday, no? Makapagtambay tayo dito saglit. Ayan. So ito yung view dito. Alright. So medyo hindi ganun kagandahan yung tubig kasi mababa. Tsaka maraming lumot. So ganito pala dito pag yung tag-init, sa summer na, di ba? Nung last time pumunta kasi kami noon, November ata yon. Ang ganda ng tubig. Mataas. Halos abot dun sa ano na, yung dulo ng semento na yun, no? Ngayon mababa eh, kaya ang daming lumot din. Kain na tayo, gutom na din. Alright. Morning. Cook food dito, dito, fast food. Ayun. Oh. Kailangan marunong pa magantay eh.
5 minutes later.
So yun guys, dumating na yung ano, yung sisig. Guys, dumating na yung in-order natin na ano, bulalo. Wala, parang hindi natin maubos yan ha. Magsisisi tayo ngayon. Yun. Alright, thank you. Magkano to?
350.
So 350 daw to guys. Ganito kalaki. Tapos meron kaming sisig dito with rice. So ganun lang kasimple. Feeling ko di ko nga ito maubos eh. Maubos mo ba to? So ano nga pala to dito guys ha, cook. Ano nga pala to dito, cook food. So antay-antayin mo lang, hindi kasi ito dito, sabi nga nila, hindi ito fast food. Meron lang kasabihan doon na huwag mong isipin matagal, isipin mo na lang may darating. Ayan, so kain muna kami. Oh, sarap ng hangin. Oh.
Mga ondo, mga inday, maubos na yung kanin namin. Mabubusog na kami. Pero yung bulalo namin ang dami-dami pa. Ewan ko kung kaya kakayanin namin to. Kalahati pa lang oh. Oh, ayan. Nako naman, patay tayo dyan. Di yata maubos. Oh, tsaka ang tagal niyan lumamig kasi nasa ano siya eh. Tawag dyan?
Palayok.
Palayok. Ah, tay. <laughs> Yan. Lumalabas yung ano, ayan oh. Nakapag extra rice lang kaya, binitbit na oh. No, okay ka pa dyan? Alright. Masarap yung ano niya.
Sisig.
Yung sabaw niya, saka yung laman malambot. Sisig. Ayos. Lapit yata eh. Tuloy ko na. Baka ituloy pa ng iba.
1 hour later.
So yan guys, no? Tapos na tayong kumain dito sa Tagpuan. Pupunta muna tayo dito sa bandang kaliwa. Sisilipin natin kung ano meron doon. Alright. Ito muna tayo. So sulit na sulit yung kinain namin guys, no? Na 350 na bulalo. Then tig 85 na pork sisig with rice. Talagang sapilitan na maubos sa dami. Kung sa dami lang din naman, grabe, talagang sulit na sulit. Siyempre pagdating sa lasa, talagang yun ang pinaka ano doon eh. Pinaka point doon yung lasa. So, papasyalan tayo dito banda. Then mamaya doon naman sa kabila kung anong meron. Na-curious lang ko doon sa may mga flag na yun, oh. Kung anong meron dito. Yan, dami palang ano. Yan, oh. Liligo. Oh. Ano pala dito, oh. Wow. Yan, oh. Kaya lang, sisilip lang tayo dito. Yan, oh. Merong speedboat. So, ayan, oh. Ganda dito. Wow. Ganda pala dyan, oh. No? May balsa. Ayos dito, guys, oh. Ayan. So, balik na tayo. So, dito tayo dumaan kanina. Pero diretso muna tayo dito. Masisilip-silip lang muna tayo ng mga kung anong meron. Ayun, medyo mababa ngayon tubig. Oo. Sinong pumunta kami dito, halos umakyat dito yung tubig, oh. Yan. Ngayon, layo. Mababa pero ang dami pa rin naliligo. Medyo ano nga lang siya, oh. Malumot. Pero pag maraming tao, nawawala na rin yung lumot. Nahahawi. Yan, oh. Sabang River Eco Park. May mga cottages, oh. Magkano kayang renta dyan? Yan, ang dami naliligo. Oh, may mga nakapaskil na mga ano eh, cell number. Siguro doon ka mag-i-inquire kung magkano yung paparenta nila.
Tambay muna tayo dito saglit guys. Ayun. So yun guys, habang nagtatambay kami rito, nadaanan kami ng titinda ng ice crumble. So bibili tayo. Magkano? 50 pesos. Ayan, magpapalamig muna tayo.
Scramble.
Ayan oh. Saan pa ba ito galing?
Taga ano pa po kami, taga Salipa pa po, pero may-ari po nito taga Tanauan.
Okay, Lipa pa galing. Ambercramble Ice Crumble. Ayos, di na naisip nila, no? Ayos. So shoutout nga pala kay kuya. Pangalan mo kuya?
Mark po, Mark.
Mark. Ayun. Kay ate?
Raisa po.
Raisa. Mark and Raisa. Ayos ah.
Shout out po dun sa may-ari nito.
Ayun. <laughs> Woo! So ayun guys, matapos magpalamig ng ano, ice crumble mula doon kay Ambercramble, go na tayo. Masarap din ha. Kaso mahina lang talaga ako sa matamis, saka sa malamig. Yun, hindi ko naubos. <laughs> Ayan ha, daming baon, daming baon. Ay, di, paninda na yan eh. So kung hindi ka naman ganun kaselan sa tubig, no? Pwedeng pwede ka rito. Ay bay, libo-libo na rin ang mga naliligo dito. Sigurado to dito, maraming tao pag summer. Summer na mismo. So ano pa ba ngayon? February pa. March, April, May. Nako, sigurado yan. So ayun, papunta pa tayo ngayon ng Lipa. Right. So dito lang muna tayo dadaan. Kasi ito lang din yung alam kong na malapit-lapit. Papunta ng Lipa. So kakaliwa na tayo dito. So ayun guys, sana nag-enjoy ka sa video na to, sa ating konting biyahe na to. So kung nag-enjoy ka, huwag kalimutang i-like, share, and comment below. At syempre maraming salamat din po sa mga patuloy na sumusuporta, sa mga nag-subscribe. At sa mga hindi pa nag-subscribe ay huwag kalimutang pindutin ang subscribe. And click mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright, so ahon na naman tayo nito. So yun guys, see you next ride! Ride safe! Hams agad. Ahon na naman tayo guys. Alright.